Magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon po.
Yung inyo pong sasakyan ay inimpound ng mga pulis at bakit po?
Naka-aksidente po ako, sir.
Tama na.
Pero nasettle ko na po. Na-dismiss na po yung kaso.
Naaksidente kayo.
Opo.
At dahil kayo po ay nakasagasa, naka-aksidente?
Opo, opo.
Okay. Nakasagasa mo, ano?
Aksidente po, sir. Eh.
Aksidente, okay.
Reckless imprudence resulting in homicide po and damage to property po.
Eh tama lang ginawa ng mga pulis dito. Talagang impound sasakyan mo.
Opo. Opo, sir.
At dumaan sa proseso at yung korte, hinir yung case mo hanggang sa nag-order yung korte na i-release na yung sasakyan mo dahil nag-file ng affidavit of desistance yung na-aksidente mo.
Opo. Opo, sir. Opo. Opo, sir.
Good. Ngayon, saan po ito na-impound, sir?
Sa CAA Las Piñas po. Piñas.
Impound po, Idol Raffy, noong June 6 at nasunog po noong August 16.
Bakit daw po nasunog? Ano sabi po ng mga pulis?
Unang sabi po sa amin, sir, nung umaga po kami pumunta doon, baka napagtripan daw po ng mga rugby boy. Tapos nung gabi po kami bumalik kasi panggabi po yung investigador. Ang sabi po nung naka-duty, sa wire daw po ng Meralco nag-spark daw po. Sa
Sa
Kalsada?
highway lang po nila nilagay, sir, eh.
kalsada yun.
Hindi po sa loob ng impounding. Yung una po pinagnakawan po, Sir Raffy. Tapos ang sabi ng pulis, madami daw po talagang magnanakaw dun sa may iskinita.
Attorney Garrett?
Senator, magandang hapon po.
Okay. Yung sasakyan ni Sir Felinor ay inimpound ng mga pulis dahil nga naka-aksidente, pero hindi sa loob o sa compound ng police station, kundi doon sa kalsada, sa tabi.
Yes. Yes po, sir. Yes po.
And habang hawak-hawak ng mga pulis, nasa kustodiya ng mga pulis yung sasakyan niya, eh nasunog. May pananagutan ba yung mga pulis?
Yes po, Senator. Meron po, Senator, kasi ang nature po niyan is parang it's a deposit, no? Iniwan po ng isang tao yung kanyang property sa pangangalaga ng isang another person, which in this case is the PNP. Kailangan po nag-exercise ng ordinary diligence man lang yung police po para pangalagaan yung gamit na yan. Kasalanan po nila dito is that hindi po sa proper storage, if I recall correctly po, Senator, sa labas lang nila pinarada, hindi po sa storage mismo ng police.
Tama.
So there's negligence on the part of the police and they must answer for the damages caused to our complainant.
So dapat garahe ng presinto sa impounding area kung tawagin, di ba?
Yes. Yes po, Senator. Dapat po sa loob po ng impounding area. And even if po nasa loob ng impounding area, kailangan po pangalagaan pa din nila.
Correct. Kaya dapat may bantay, may security guard to make sure na Walang magalaw doon sa mga sasakyan habang ito'y naka-impound. Eh paano kung nakalagay, impound at your own risk?
Tama po yun.
<laughs> Wala magalaw. Kasi baka yung mga...
Wala naman, sir. Wala pong
Wala ba?
Hello.
nakalagay na ganun eh.
<laughs> Hindi naman po pwede. Hindi po sila pay parking, Senator.
<laughs> Hindi sila pay parking.
<laughs> Yes.
Okay. Kausapin natin itong kaibigan natin, si Colonel Jaime Santos. Nasa Las Piñas siya ngayon. Colonel Santos, magandang hapon po, sir.
Sir, magandang hapon po sa inyo, Senator, at sa lahat po ng tagapakinig ng inyong programa.
Aware na po kayo dito po sa problema ni Mr. Felinor Iradiel.
Yes po, sir. At in fact po, nakausap ko po yung hepe niya kanina. Kasi yung issue po, sir Senator, yung doon po sa opisina ng traffic, nakaseparate po yon sa police station dyan sa Casimiro Avenue.
Mhm.
At matagal na rin po ako nakikipag-ugnayan doon po sa local traffic unit natin para naman po matulungan kami pagdating sa impounding area.
Opo.
Wala po impounding area po yung wala pong lugar para po sa mga naiimbestigahan ng ating mga kapulisan dyan pagdating po sa traffic accident. Kaya po nandyan sa gilid.
Mm.
So yan din po ang
So advice ko na po sana, advice ko sana, Colonel, kung ganon, bakit hindi sila mag-upa ng isang garahe impounding area at doon po itambak yung mga sasakyan na nakukumpiska o na-impound nila, Colonel?
Yes po. Sir, talagang ano po, nag-e-effort po kami. In fact, meron nga po kami nakuha pero para naman po dun sa mga motor na mga naiimbestigahan din, pinagawan ko po pilit ng paraan. Pero yung mga sasakyan po sa ngayon ho, up to this time po, nag-e-effort po kami maghanap para po doon po namin ilagay yung mga nai-impound o yung impounded na sasakyan. Kasi ito pong sasakyan, I understand, naka-aksidente po ito, namatay po yung tao, kaya po in-impound.
Oo.
Ngayon po, ang sabi po, opo, kaya po na-impound po yan eh. Ngayon po, ang sabi po sa akin, wala pa po silang kopya ng release order dahil as soon as na meron po, i-release po yan kaagad.
Opo, opo.
Ngayon po, nung nalaman ko pong ganyan ang nangyari, alam niyo, hihingi po lang ako, Senator, ng pagkakataon, humingi ng dispensa doon sa nasunugan ng sasakyan dahil nung August 16 po nangyari to, accidentally yung kawad ng kuryente dumikit doon kaya nasunog kasama yung isang sasakyan. May report po yan sa akin.
Opo.
Kaya lang sabi ko, alam nyo, tayo kako mananagot niyan eh.
Mhm.
Sabi ko sa kanilang ganun, tayo mananagot niyan. Ipa-estimate nyo na yan, pakuna ng litrato, gawa nyo ng report, kunin mo yung damage cost nung kuryente, kaya nasunog. Pipilitin natin, pagsamasamahin natin yung effort natin para sagutin yung gastos niya kasi nasa poder natin yan. Yan po yung instruction ko.
Ayun, tama.
At Pagpapaliwanagin ko yung investigator, bakit nagkaganyan.
Tama.
Dapat yan, una, alamin ko, nakatanggap na ba siya ng release order ng court? Kasi kung hindi pa, problema kung
Meron na po, sir. Ito po, Colonel, sa harap ko po. Eh, kaso nga po, eh, paano nyo tutubusin yung kanyang sasakyan?
Opo.
Hindi na umaandar dahil nga sunog na po.
Yes po. Kaya nga po, Sir Senator, ipapa-estimate po namin yan at obligado po kaming gawa ng paraan yan para po alamin po namin yung extent of damage caused by the fire.
Okay. Ay, salamat. Opo.
Tapos po, pagtutulungan po namin na maipagawa po yan the soonest possible time. At hingin lang po namin yung release order din para pagkatapos po maipagawa, ma-release din po kagad.
Ah, sige po. Papuntahin ko na lamang po dyan sa inyo. Sasamahan po namin itong si Sir Felinor para makausap po kayo ng personal at mapag-usapan niyo po kung papaano po yung maging arrangement doon sa pagpalit o pag-repair o bayaran yung mga nasira po sa kanyang sasakyan. Salamat po, Colonel.
Anytime po, Senator Sen, sir. Maraming salamat po.
Magandang hapon po. Thank you po. Okay, si Colonel Jaime Santos. Napakatagal natin kaibigan niya. Palagi natin natatawagan. Talagang mabilis umaksyon yan. Solved na po, Sir Felinor.
Opo, salamat po, sir.
Sasama namin kay Colonel, makakaharap niyo siya at mag-usap kayong dalawa. Ayos na po ito.
Opo.
Okay? Pero pakita niyo po itong dokumento to. Importante ito kasi galing sa korte.
Opo.
Pag walang.
Sabi po kasi sir sa fiscal, i-send email daw po yung kopya nila din sa kanila po.
Na, pero mas maganda, pantalan na rin.
Okay po, sir. Sige po.
Curious lang po ako.
Opo.
Nasagasaan niyo, may namatay daw.
Ano sir, naka-bike po siya eh. Tapos nung paparating na po ako sa kanya, bigla po siyang nag-change lane. Madaling araw po kasi na hindi po siya tumitingin sir, talagang biglaan po yung pagka-change lane niya nung nasa likodan niya na po ako eh. Ayun po.
Santos sa highway.
Opo, sa highway po. Sa Las Piñas po, malapit po sa Perpetual.
Nakainom ka.
Hindi po sir. Bali susunduin ko po sana yung tatay ko nun sir sa bus terminal galing pong Bataan nung araw po na yun.
Okay. At nakipag-areglo ka na doon sa mga kamag-anak kaya nag-issue sila ng affidavit of desistance.
Opo sir. Opo. Opo sir. Opo.
Okay, sige po. Salamat po. Attorney Garrett, salamat. Okay.
Thank you rin po, Senator. Magandang hapon po.
Okay.